Hi guys! Welcome back to my channel. Gusto ko lang ipakita sa inyo i-unboxing ang aking iPhone twelve. Ayan, baliktad. Napakalinaw guys ng camera. Hindi malikot ang camera kasi pumunta kami ng ano, disyerto. Sinubukan ko talaga siya. Akyat ng sasakyan papuntang bundok. Di ba magalaw yun? Maano, ma malubak. Trinay ko talaga siya. Hindi talaga siya malikot ang camera. Doon naman talaga ako na-satisfied kahit medyo mahal. Pero yung camera niya to, wag mo lang itututok. Huwag ka lang magpipicture na tututok mo sa mukha mo yung pagsisisihan mo. Dahil ultimo maliit na peka sa mukha, kitang kita sa, sa camera. Kaya pag ako nagpipicture, laging na malayo para hindi kita yung mga pekas-pekos ko sa mukha. Pero pagdating naman sa video, doon ka naman masasatisfied talaga. Hindi malikot ang camera. Huwag mo lang itututok yung camera sa mukha mo pagsisisihan mo. <laughs> Charot. Itong cellphone na to, bili ko dito, ang two three, two thousand three hundred riyal siya. Nakuha ko ng, na may discount, nakuha ko ng two thousand two hundred riyal. Ito lang ang free. Sa iPhone pala, ito lang pala ang free. Buti na lang may extra akong dalang pera. Kung wala, nga nga ako. Kasi akala ko, katulad sa mga ibang cellphone na may free ng case, may free ng charger, wala pala. Ito lang wire ang free sa iPhone. Itong saksakan na to, separate to. Kaya lumabot siya ng nasa thirty-six thousand ang binayaran ko. Ganun pala talaga sa iPhone. Ngayon ko lang nalaman. First time ko kasing bumili ng iPhone. Kasi itong case na to ay nasa eighty-nine. Ayan. eighty-nine riyal. Pero nakalagay naman dito, anti-yellowing. O, ito try natin. Ayan. Mukhang, mukhang matibay naman. Ayan. Tapos etong screen protector, ayan, ang screen protector, may nakalagay na kahit daw martilyuhin mo, i-blade, o kaya ang plies mo, hindi raw mababasag. Pero sabi ng anak ko, mama, i-try mo ang ano, i-try mo ang martilyuhin kung hindi mababasag. <laughs> Pero charot lang yun, syempre hindi ko gagawin yun. O, di ba? Ayan, ninety-nine. Etong ano, screen protector niya guys, ninety-nine riyal. Nasa, pag sa pera sa atin, nasa one five na. Ayun, o, screen protector pa lang yun. Nasa one five na. Ganun kamahal pala ang mga ano, accessories ng iPhone. Siguro dahil sa, doon ako bumili talaga sa bilihan talaga ng mga original na ano, mga case. Tapos, etong ano, ito, nasa sixty-nine, oh, sixty-nine yan. Kaya talagang ang total, ang total na binayaran ko dito ay nasa thirty-six thousand sa pera sa Pilipinas. So, sa mga gustong bumili ng iPhone, yan yung mga katulad kong small vlogger, ito ang bilhin nyo. Dahil hindi talaga siya malikot ang camera. Thank you for watching guys!